Hello po mga kasama, kumusta na po kayo? Gusto ko lamang magpahayag ng aking opinyon bilang ordinaryong mamamayang Pilipino tungkol po sa inflation rate ng mga bilihin. Sa loob halos ng tatlo hanggang limang taon, ang ating mga kinikita ay sapat-sapat lang. May mga pagkakataon pa nga na ito ay bumababa. Pero ang bilihin ay patuloy na tumataas. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng inflation rate ay ang mataas na bayad ng kuryente. Halos lahat ng basic needs natin ay nangangailangan ng kuryente, tulad ng pagkain, tubig, tirahan, damit, at kalusugan. Sa swine industry, napakahalaga ng gampanin ng kuryente sa pag-aalaga ng mga baboy. Kahit gusto mo na ito ay tipirin, hindi pwede dahil maaapektuhan ang general performance ng mga alaga natin. Mga feeds kailangan din ng kuryente para ito ay mahalo. Mga bakuna nangangailangan din ng kuryente para ito ay hindi masira. Naniniwala ko na kapag may batas na maipasa sa pag-regulate ng kuryente, bababa ang inflation rate at mababawasan ang cost to produce ng bawat produkto. Resulta nito, bababa ang mga pangunahing bilihin. Nakita ko na si Congressman Dante Marcoleta ay may panukalang batas na ganito. Bawat batas na naipapasa ay may kaukulang budget. Kaya kailangan natin ng senador na magtataguyod nito. Si Congressman Dante Marcoleta ay isang halimbawa. Ang kanyang educational background ay napakaganda at marami na rin siyang nagawang batas na kasalukuyang napapakinabangan po natin. At meron pa po siyang sampung panukalang batas na hindi natapos sa Kongreso. At sabi niya, ito ay ang batas na pagpapababa ng kuryente. At sabi rin niya, ito ay tatapusin niya sa Senado. Uulitin ko po, opinion ko lamang po ito. Ano man po ang paniniwala natin, tayo ay iisang bansa na may isang pangarap, masaganang bukas, payapang pamayanan. Sana'y magtulungan po tayo upang makamit natin ang adhikaing ito para isikabubuti ng ating bayan. Sama-sama nating abutin ang ating pangarap at pagyamanin ang ating pagkakaisa. Salamat.